A few minutes later.
Diyan sa taas mga idol, may ano ako dyan, silo. Silo tsaka palabay. So tingnan natin mga idol kung may huli ba. Sana makaisa ulit tayo ngayong araw mga idol. Andyan sa taas. Uy, huli mga idol. Malayo mga idol pero may huli. May huli. Babae mga idol. Nako. Tikling pala mga idol. Ayan oh. Dalawang tikling. Kape na yan. Akala ko manok. Akala ko babaeng manok. Tikling pala mga idol. Dalawa. Eh. Ayan. Tikling gubat. So, tanggalin ko muna ito mga idol. Nagkabuhol-buhol. Eh, akala ko manok. <laughs> Malayo pa lang nakita ko may nagpupumiglas. Oh, tikling pala. So, tanggalin ko muna ito mga idol.
A few minutes later.
So, okay na mga idol. Nabalik ko na sa dati. Ano. Yan, mahaba yan hanggang doon. Ayan.
Yun yung palabay. Sobrang effective niyan mga idol. Kahit anong dumaan, huli talaga yan. Kape na yan. Akala ko labuyo mga idol. Akala ko babaeng labuyo kasi malayo pa lang. Parang labuyo na babae talaga. Halos magkakulay lang din sila oh. Dalawa pa, magkatabi na huli. So titingnan na natin yung ibang mga silo mga idol dito. Kasi yan mga idol, paulan na. Umambon na naman. So doon na lang ulit mga idol. Walang huli mga idol. Yan, walang huli. Doon tayo sa iba. So yun mga idol, napandaw ko na lahat yung mga silo ko, tsaka palabay, yung mga trap. Ito lang yung huli natin mga idol, tikling. Pares na tikling. So uwi na ako mga idol kasi nako, lumakas yung ulan. Ayan, ang lakas ng ulan. Uwi na ako mga idol. So maraming salamat sa iyong panonood mga idol. Kita-kits ulit sa mga susunod nating pandaw sa ating mga silo mga idol. Ingat po sa ating lahat and God bless po.